Ay, Team Jeffay, Top Fan Awarding tayo ngayon at ang top fan natin ngayon ay si Stracy, aka si Habagat. So, Habagat, paano ka naging top fan? <laughs>
Ginawin ko talaga makuha yung bola niya para kasi maganda kasi. Kasi nanghiram lang kasi ako ng bola eh.
So, Team Jeffay, top fan siya at palag yung goal, yung challenge natin yung cranberry, nag-tag siya ng mga friends niya tapos shinare niya dun sa GC niya. Nag-like and react, nag-react tapos nag-share. So, tapos siya din yung pinakamadaming share sa group natin. So, hindi lang bola mapapanalunan niya. Ito din bag. Dorayd.
Salamat po, Jeffay. Salamat, boss. Maganda to, boss.
Ha?
Di na ako manghiram ng bola, boss.
So, sana makatulong tong bola na to sa paglalaro mo at makasali ka ng mas malaking liga.
Kung gusto niya manalo ng bola ka Team Jeffay, dito na kayo mag-like, follow, share na kayo dito. Tsaka lagi kayo magre-react. Tsaka legit na namimigay si Jeffay na itong bola. Salamat sa bola, Jeffay. Mas gagalingan ko pa maglaro.
Ako si Jeffay.
So, congrats kay Stracy Manalo. At kung gusto niya din manalo na bola, gawin niyo lang yung ginawa niya. Nagla-like, follow, share, and comment. So, I'm bound out Team Jeffay.
Saan ka ba? Basta may pangarap, may lugar ka dito para sumali sa kasiyahan. Minsan may pabola para sa mga masisipag. Galing sa puso, kaya sigurado ang tibay ng Dorayd bola ng Pinas. Bola, bola para sa lahat. Laruin mo, pangarap mo'y abot kamay na. Basketball o volleyball, sama-sama sa saya. Bola ni Jeffay para sa bata ng masa. Kung walang pambili, okay lang yan. May mga palaro, huwag ka lang mahiyang sumali dyan. Dahil ang bola, hindi lang laruan. Ito'y tulay sa kinabukasan. May bolahan, parang treasure hunt. Hanapin mo lang, huwag kang mag-give up. May road race din, takbuhan ng bilis. Pakitang gilas, papremyo'y panalo, walang hapis. At kung mahusay ka sa shooting galawan, may skills challenge din, siguradong kakayahan mo'y mag-improve. I-shoot lang ang bola, hindi na kailangan na maarteng style. Parehas lang puntos ang bilang yan, baka ikaw na ang champion sa lahat ng crowd.
Payo sa nakahawak ng bola, tandaan kami ng Dorayd. Sa tagumpay mo'y kaagapay, player ang tungo, pangarap ay abutin, iwasan ang bisyo, kalusugan ay pahalagaan. Sigarilyo, vape, alak at drugs ay iwasan, magulang, guro, coach, sila igalang. Maging varsity player ng barangay, palarong pambansa, Gilas Pilipinas, taas noo'y lumaban. Sa mga nakakuha ng bola, sana sa susunod kapag may sobra ay gayahin ating layunin. Shoutout sa mga sponsor, kayo'y tunay na bayani. Dahil sa inyo marami kaming nabibigyan. At kung gusto mo ring tumulong sa iba, suportahan ang layunin ni Jeffrey na makatao at makabansa. Bola, bola para sa lahat. Laruin mo, pangarap mo'y abot kamay na. Basketball o volleyball, sama-sama sa bola ni Jeff para sa bata ng masa. Kung pamilang pili, okay lang yan. May mga palaro, huwag ka lang mahiyang sumali dyan. Dahil ang bola, hindi lang laruan. Ito'y tulay sa kinabukasan. Tandaan nyo, Team Jeff, ito ang lagi kong payo. Work hard, play hard, study hard, pray harder. Gamit ang bola, atin ang pangarap mo. Dahil sa sports ang buhay, ikaw ay panalo.